Hala, teka nga, check ko muna ha. Wala pa. Okay, Gemini, tama nga, Gemini tayo today. Check ko lang, kasi sabi ko parang ginawan ko na ng reading si Gemini sa ibang, ano pala yon, sa ibang <laughs> schedule ko. Okay. So, hello my dear Gemini. Hello, hello, hello. Kumusta po kayo mga my dear? This is going to be your 2026 reading. Ayan, sa sobrang dami kong ginagawang reading. Nag-i-scrambled na. Buti na lang na-check ko. Yes, Gemini ako. Gemini ako today, okay? So, my dear Gemini, pasilip sa iyong 2026. Reminder lamang tayo na ang gagawin natin ngayon ay gabay. Guidance, my dear. If just in case meron akong masabi na parang hindi mo gusto or hindi maganda sa iyong pandinig, gamitin mo yon na sign, okay? Para maging, gamitin mo na sign or gamitin mo na daan para maging mas connected ka pa sa ating buong may kapal, okay? So, my dear Gemini, silipin na natin ang iyong 2026. Okay? Konting pasilip lang to, my dear, okay? Malay mo, this is your year, okay? And if just in case something na parang something will happen na you don't want, okay? Or we don't want, at least you can prevent, you can do something, okay? So, tingnan natin, my dear Gemini. Kunin na natin ang iyong 12 cards, okay? If just in case naman, my dear, na kaya ko magbigay ng advice, I will do advice naman sa'yo, my dear. If I can receive messages galing sa ating mga spirit guides, kung anong gagawin mo dun sa situation na yon, hindi naman ako magdadalawang isip talaga na sabihin sa'yo yung mga nare-receive ko na message from our spirit guides. Okay, Gemini, 2026, pasilip, 12 cards tayo. Okay, Gemini, 2026, 12 cards, pasilip sa ating mga my dear Gemini. Okay, so ganyan lang ako. Kuha-kuha lang ako ng mga cards hanggang sa mabuo natin siya. Okay, ilan na ba? Okay, one more. Isa na lang. Okay. Let's go. <clears throat> Excuse me po. May bumabara sa aking lalamunan. Ayan. Gemini, Gemini, Gemini. Okay. Are you ready, my dear? Ready ka na ba? Be open-minded, okay? Be open-minded, okay? Ginagawa natin to for guidance. Don't be afraid, okay? Ginagawa natin, once again, ginagawa natin to to get guidance, okay? So, let's go. First card is the energy of the Nine of Wands. And, okay, the Eight of Cups, okay? First scenario. Okay, Nine of Cups is the, no. Nine of Wands, okay? Medyo ni-scrambled egg ako dito, okay? Nine of Wands is the energy ng wounded soldier. I call this card Wounded Soldier kasi kung makikita mo dyan, my dear, may benda siya sa ulo, may benda siya sa kamay, and then meron siyang hawak na wands na parang ginagawa niyang saklay or ginagawa niyang tungkod. Okay.
Ang nakukuha ko dito sa card, and ito naman, my dear, is pagtalikod to, the Eight of Cups, okay? Mag-walk out, mag-detach, okay, yun ang nakukuha ko dito. So, the universe, my dear Gemini, hinihila ka to move forward, okay? Parang ang bigat ng paa mo dito, my dear Gemini, yun ang nakukuha ko. Parang ayaw mo pang pumasok sa 2026. Okay? Parang meron ka pang nililingon ngayong 2025. And alam naman natin, my dear, ang rules natin when it comes sa pagpapalit ng taon. Okay? Sa abot na makakaya natin, we will try our best na iwanan kung ano man yon sa 2025 and move forward sa 2026. Once again, ulitin ko, sa abot ng makakaya natin kung ano man yung mga bagay na hindi maganda na nangyari sa atin ngayong taon na to, kasi habang ginagawa ko to, my dear Gemini, is 2025, iiwanan mo yun. Okay? Ang dadalhin mo lang is, of course, yung experience. Okay? Learn from it. Kaso, based dito sa card na to, my dear, nahihirapan kang tumalikod. Nahihirapan kang mag-let go. So, expected mo ngayong 2026, meron mga ganito. Okay? Yung scenario na, teka lang. <clears throat> Yung scenario na 2026 na, pero bigla mo mabobrought out, ay alam mo ba last year? Ayun, yun yung mga sign ha, yun yung mga sign. Okay? If napansin mo, my dear Gemini, na nagsalita ka na may kinalaman sa last year, wala namang masama na magsalita ka na may kinalaman sa last year, pero make sure na good. Okay? Good, okay? So, yun lang ang nare-receive ko na message over here. You're having hard time to let go sa energy ng 2025. Okay? Nahihirapan ka, especially sa usapin ng emotion. Kasi meron tayong Eight of Cups. Okay? And kung mapapansin mo, itong mga sugat mo dito, kung ano man itong nangyari sa'yo dito sa Nine of Wands, galing to sa 2025. Okay? Galing to. Okay? Galing to doon. Galing to ngayon. Okay? So, let me see next card. Next scenario. We have here the Seven of Pentacles and the Death card. Nak ng tinapay. Expectation. Okay? Ang Seven of Pentacles, ang tawag ko dyan is harvesting. Okay? Kasi makikita mo sa Seven of Pentacles nakatingin sa kanyang mga pananim and then namunga na yung kanyang mga pananim. Kaso, may Death card. So, ang nakukuha ko dito, my dear Gemini, is kung ano tong ine-expect mo na may kinalaman sa usapin ng financial, posibleng hindi siya mangyari sa 2026. Yes, bad. Bad. But wait, I promise, my dear Gemini, na i-clear ko sa'yo to. Okay? Kasi ikaw lang ang tanging makakaayos nito. Hindi ako, hindi kahit sino dyan, kung hindi ikaw lang. Of course, kaya kang tulungan ng ating Poong Maykapal. But syempre, yung action, ikaw pa rin talaga ang gagawa. Okay? So, kung makikita mo dito, my dear, nauna to. Ano ulit to? If you are listening kanina, my dear, ano ulit tong dalawang card na to? Ayaw mong mag-let go from 2025. Ayaw mong mag-let go. Dahil siguro masakit, dahil siguro kung ano yung nangyari sa'yo, hindi mo matanggap, hindi mo ma-digest, I don't know, hindi ko ma-explain. Hindi tayo makahanap ng eksaktong words to explain kung ano man to, okay, na nangyari sa'yo ngayong 2025 na parang ayaw mo talagang i-let go. And alam naman natin, my dear, na if tayo ay nakahold pa sa past, maraming maapektuhan. Kasi bakit? Bakit ganun? Diba? Naapektuhan yung ganito. My dear, for us to create something, kinakailangan nandoon yung 100% concentration natin. Nagigets mo? For us to create something, nandoon yung 100% na concentration natin. Marami ang pumapasok sa panibagong taon at nagmamanifest na gusto nilang yumaman, pero ang kanilang focus, ang kanilang energy ay wala doon ng 100%. Nandoon pa rin sa ex nila in the past. Kasi si ganito eh, sinaktan ako, ganito, ganyan. So, ibig sabihin, yung manifestation mo for this year, hindi mo talaga napaglalaanan ng focus. And kung makikita mo tong Eight of Cups na to, ito, my dear, sinasabi dito that it's time for you to let go and mag-focus ka dito sa kung ano yung mga bagay na gusto mo mangyari. Kaso, this is a warning, my dear, for you. Remember, ulitin ko, kumukuha tayo ng gabay. Na sinasabi dito, my dear, na there is a tendency na kung ano yung minamanifest mo, my dear, ngayon 2026 ay hindi siya mangyari kasi nakapokus ka pa rin sa nakaraan. Okay? Okay. Kakaintindihan tayo. Tutuloy pa ba natin to? Are you still interested sa ibang mga card? Okay? If you are still interested, let's proceed. Next card is the Four of Cups. Second is the Seven of Cups. Okay, you need to make a choice, my dear. Kung makikita mo si Four of Cups, nakaupo siya dyan, ino-offer sa'yo, my dear, hindi masaklap ang 2026 for you.
Kinakailangan mo lang talagang makiride on, okay? Kasi kung titingnan mo to, my dear, ang kwento ng Four of Cups is ino-offeran na siya. Ayan, may nakalutang dyan na cups, which is offer. Ace of Cups yan eh. Galing yan kay universe. Kaso, this is you. Ikaw to. Nakatingin ka pa rin dito, my dear. Okay? Dito sa tatlong cups na ito. Okay? Dito naman, my dear, this is your manifestation. Okay? Eto siya. This is the Seven of Cups. Okay? And this is the Seven of Pentacles. Okay? Bawat pentacles dyan is representation ng mga cups na ito. Okay? Kaso, ano nangyayari dito? You need to make a choice. Sabi ko nga sa'yo, my dear, yung energy natin is very precious. Okay? Very, napaka-importante ng energy natin. Okay? So, dito, you're stuck. Dito, hindi mo pwedeng pagsabayin tong dalawang to, my dear. Hindi mo pwedeng, ino-offer na, tingnan mo, nasaan tong mga cups na to? Nasa clouds. Nasaan tong mga cups na to, my dear? Nasa clouds. Look! Nasa clouds. And then, ano tong ino-offer sa'yo? Four of Cups. Nasaan yung floating cups? Nasaan yung floating na cups? Nasa clouds. So, you need to make a decision, my dear. Patuloy ka pa bang magpo-focus dito? Which is energy to ng 2025, sinabi na kanina. Or igagrab mo na tong mga cups na ito. Okay? So, ngayon pa lang, my dear, while you are watching this, practice to forgive sa mga bagay na, alam mo yun, parang practice mo sa heart mo. Mahirap to. Kahit ako, my dear, nahihirapan akong gawin to, especially kung may nangyari sa akin, may ginawa sa akin yung tao, my dear, na hindi maganda, and puro hindi maganda yung nangyari sa akin. For example, ang hirap na i-digest, ang hirap na ipasok sa utak natin, my dear, o sa, oo, yes, sa utak natin na ganito, ganyan, ganito, ganon, okay lang yan. Ang hirap sabihin sa sarili mo na okay ka lang, maski hindi ka okay. O mahirap sabihin sa sarili mo na okay lang yan, okay lang yung ginawa sa'yo ng isang tao, mahirap yun. Pero my dear, remember, kung makakaapekto naman sa future mo, bakit ka kakapit? Diba? Sabi ko nga, my dear, anything na lumabas sa reading natin today na hindi maganda, gamitin mo yan na way na lalo pang mapag-igting yung connection mo sa ating buong may kapal. Okay? Para i-guide ka pa niya ng i-guide. Para tulungan ka niya kung ano man yung pinagdadaanan mo, my dear. Okay? So dito, my dear, sa second row, sa third row natin or sa pangatlong eksena natin, pangatlong pair natin ng card, you need to make a choice. 2026, malalagay ka sa lugar na parang kinakailangan mong mamili. Hindi lang mamili na parang mamimili ka ng damit. Kasi kung mapapansin mo, cups to, connected to sa energy ng emotion. Okay? Kailangan mamili yung emosyon mo kung saan siya lulugar. Dito ba sa Seven of Cups na ito? Ay sa Seven of Pentacles na ito? Seven of Cups na ito? O doon ka?
Doon ka sa nakaraan, okay? Ayan oh, it's very, very clear. Are you gonna grab the cup? O diyan ka lang, okay? Normally, itong tatlong cups na to is energy to ng third party, toxic energy, toxic people, backstabbing na energy, lahat na nandyan na sa tatlong cups na yan. Okay? Or minsan naman din, yung mga failure. Okay, ngayon 2025, hindi ko nakuha to, hindi nangyari to, hindi ganito, ganyan, hindi na, yung mga ganon. Okay? Kung hindi nangyari ngayon 2025, my dear, hindi ibig sabihin hindi mangyayari ng 2026. Okay? Next card is the Ten of Cups and the Two of Pentacles. Okay. So, providing na may kinalaman. Ito kasing cups na to is ano to eh, emotional fulfillment na may kinalaman sa family. Okay? So, dito naman, my dear, clear naman na nababalance mo naman kung ano, ang alam mo, my dear, natutuwa ako dito sa Two of Cups na to, ay Two of Pentacles na ito. Okay? Kasi kung makikita mo, nababalance naman niya, nagja-juggle siya ng pentacles. Ito connected sa energy ng family, emotional fulfillment. So, ibig sabihin, nababalance mo to. Pero, ang hindi lang kasi masyado napapansin dito, my dear, sa Two of Pentacles is yung alon sa likod. Okay? Yung alon sa likod. Which is para sa akin, ha, that is symbolized, sinisimbolo yan, my dear, yung past, or sinisimbolo yan, my dear, yung outside na energy. Okay? Kasi for you to actually juggle, okay, kung nakakita ka na ng clown or somebody na nagja-juggle, manood ka sa YouTube, okay, magpanood ka ng tutorial, lagi nilang sinasabi, you need to have a 100% focus habang nagja-juggle ka. Okay? Yung ang dami niyang ginajuggle, minsan nga may nagja-juggle ng kutsilyo, may nagja-juggle ng mga bote, minsan nag-uumpisa lang sa dalawa, dinadagdagan ng tatlo, nagiging apat, nagiging lima, yung mga ganon. Okay? And dito naman, my dear, iba naman sa'yo, hindi ka naman nagja-juggle ng bote. Ito ay may kinalaman, my dear, sa responsibilidad at obligasyon. So sinasabi dito, my dear, talagang hinihila ng 2026 talaga na kung saan mo dapat ilagay yung focus mo. Saan mo ba dapat siya ilagay? Okay? Sa mga manifestation mo, sa ganito, doon mo lang ilagay. Huwag mo nang samahan ng kung ano. Ang sabi ko nga sa'yo, bago pumasok ang taon, ang baon mo lang, my dear, is yung learning. Kung ano yung natutunan mo ngayong taon na to. Yun lang. Wala nang hate, wala nang ganito, wala nang ganyan, wala nang ganon. Panalangin mo lahat. Kung may nanakit sa'yo, ipanalangin mo. Kung may nangyaring hindi maganda sa'yo, ipanalangin mo. Kung meron kang gustong ma-achieve ngayong taon na to at hindi mo na-achieve 2025, put on your mind na baka hindi pa napapanahon para ma-achieve mo yan. Huwag mo nang balik-balikan. Kasi madadala mo yan sa 2026, madoduplicate mo yan. Kung nasaktan ka ng 2025, masasaktan ka rin ng 2026, okay? So, tinuturo sa'yo dito, my dear, na dapat yung energy mo nasa iisang point lang.
Naiintindihan, children? Naiintindihan? Answer me sa comment section. <laughs> Okay. Gano'n na ba kahaba to? 17. Okay, we have here the energy of the Lovers and the Two of Cups. Okay? Nababanggit ko kanina yung Two of Cups, no? No? Parating pala siya. Okay. So, my dear, this year, communication. Okay, nakukuha ko dito communication sa Lovers at saka sa Two of Cups. Clear communication. Okay, if you're actually in a relationship, magiging mas clear, okay, yung communication ninyo. Okay, ng iyong karelasyon. But, for some of you, I can feel na merong mga offering of love, especially dun sa mga single. May offering of love. Kasi itong Two of Cups na to, fresh energy to. Okay? So, baka ma-experience mo, my dear, if you're actually in a relationship, maramdaman mo na parang may mga music in the background. Muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Mga ganon, okay? O kaya, sa mga single out there, may mga nagpaparamdam. Ay, mga ganon. Okay? I love the energy of this card. This is a very perfect combination, my dear. Okay? Sobrang perfect. Madalang lang magsama tong dalawang card na to. Okay? This is a clear communication inside the relationship. New energy is coming for you. Okay? Very nice. Wala na akong masyadong ipapaliwanag dyan. Okay? Last two cards is the Six of Swords and the Six of Pentacles. Okay? Natututo ka, actually, my dear, natututo ka ditong mag-handle ng pera eh, sa 2026. Okay? You know how, you learn how to balance. Kung makikita mo to, Two of Pentacles and the Six of Pentacles, this is related sa energy ng balancing. And maganda tong card na to, related sa usapin ng financial. Kasi, bakit? Pinagsama ko na yung kasi at saka bakit. Kasi, maganda to, my dear. Maganda tong card na to kasi sinasabi na you are in control sa usapin ng financial. Mayroon kang awareness, meron kang kamalayan na itong gagawin mo na may kinalaman sa usapin ng financial ay hindi mag-grow. For example, Gemini, Gemini, halika mag-invest ka dito. Napaprocess mo ngayong taon na to na, ay teka, hindi ako mag-i-invest dyan kasi ganito, kasi ganito, kasi ganyan, kasi ganon. Sayang ang pera ko dyan. Okay? Nagkakaroon ka ng knowledge about money. Six of Pentacles, ano to? Balance na sharing, balance na giving. Gemini, pahingi ako ng pera. Titingnan mo, i-analyze mo, hindi naman mukhang kailangan ng pera. Nagkakaroon ka, my dear, ng what book, ano tawag dito? Intuition. We call it intuition ba? Or nagkakaroon ka ng parang inner thoughts na, ay, hindi ko to gagawin. Lalo na sa usapin ng financial. So, see, maganda ang 2026 mo. Anong naging problem dito? Yung pagkapit mo sa 2025.
Okay? Ulitin ko bago tayo mag-closing, my dear, napaka-importante na if you want something to happen to your life, nandoon ang 100% na focus and concentration mo. Wala sa ginawa sa'yo ni Pedro, wala sa ginawa sa'yo ni Juan, wala sa mga failure mo in the past, wala sa mga kung ano-anong ek-ek, chok-chok na nangyari sa'yo this year, 2025. Ang 2026 is more on babangon ako. If there is something na hindi ko na-achieve last year, this year will be the year. If just in case meron mga nanakit sa akin, ginanito ako, iniwanan ako, sinaktan ako, hindi na mangyayari yun this year. I forgive you. Diba? Humayo ka at magpakarami. Ganon. Okay? Sabi ko sa iyo, my dear, this reading will be your guide para sa susunod na taon. My dear, if just in case na meron kang hindi nagustuhan dito, uulit-ulitin ko, use it as a way para lalo pang para pang maigting, ano daw? Lalo pang umigting, lalo pang tumibay ang connection mo sa ating Poong Maykapal. Okay? So, my dear Gemini, ito ang iyong pasilip sa iyong 2026. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear.